Nakauwi na sa Pilipinas ang isa sa mga Pilipinong binihag ng militanteng Hamas sa Gaza City. Kasunod nito, tiniyak din ng pamahalaan ang pagbibigay ng karampatang tulong sa naturang O F W. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Madamdamin ang naging pagsalubong sa Ninoy Aquino International Airport sa pag-uwi ng O F W na si Jimmy Pacheco. Si Jimmy ay kabilang sa mga binihag ng grupong Hamas sa kasagsagan ng gera sa Gaza City. Paglapag ng eroplano pasado alas diyes ng umaga, agad siyang sinalubong ng kanyang asawa, mga anak at ng kanyang ina. May higpit na yakap ang agad niyang tinanggap. At sabi ni Jimmy, wala siyang ibang nararamdaman ngayon kundi saya na makauwi at makasama muli ang kanyang mga kamag-anak.
Pinili ko pa rin nag-stay sa kanya hanggang sa huling hininga niya po. Then, yun, pinatay siya sa shelter na natutulog. Bandang alas otso, eight thirty na yun eh. Pinaputok siya siya ng tatlong beses. Then, yung dalawa, tumama sa hita ko tsaka dito ko sa ano ko. Pero daplis lang saya po ako na nandito na ako sa Pilipinas. Nakita ko na yung mga anak ko, pamilya ko, asawa ko. Tsaka parang panaginip lang to <laughs> sa akin. <laughs> Yun po. Ah, plano ko po siguro eh, babalik pa po kahit mga ilang taon lang po. Masecure ko lang yung pag-aaral ng mga bata.
Kahit naman matindi ang naranasan ni Jimmy, nagbitaw siya ng salita na gusto pa rin niyang bumalik sa Israel para doon ulit magtrabaho bilang caregiver. Sabi niya, ito ay para hindi lang umasa sa tulong ng gobyerno na ibibigay sa kanya. Pinangako naman ng D M W na tutulong sila sa mga pangangailangan ni Jimmy. Pero ngayon pa lang, patong-patong na tulong na ang matatanggap niya at ng kanyang pamilya, kasama na ang suportang pangkabuhayan, psychosocial support at marami pang iba galing sa O W A, D O H, D S W D at kahit ang Embahada ng Israel sa Pilipinas.
Meron ng paunang assistance na nabigay, but of course, uh, upon his return, we will mobilize further our resources in terms of pangkabuhayan. Ito ang isang pinoint out ni Pangulo nung nagpulong kami. Yung pangmatagalang tulong, pangkabuhayan at empleyo para sa pamilya ni Jimmy.
Psychological support and assistance in Israel, and the Israeli government has been with him since the moment he was out of Gaza in the hospital and then follow up until arriving here. But joining the family of the victims of terror, he is now, him, Clarice and the children are joining this big Israeli family of victims of terror, and as such, they are entitled of getting assistance, or I would say support of the Israeli government, both on a monthly basis.
Ang asawa naman ni Jimmy na si Clarice, sa ngayon nakahinga na ng maluwag dahil matapos ang apatnapu't siyam na araw na hindi nila nakakausap si Jimmy, ngayon ay nasa piling na nila.
Dumating din yung panahon na nawalan ako ng pag-asa kasi akala ko wala na. Kasi for, for forty-nine days, hindi ko po talaga nakausap or wala po kaming balita. So, napakalungkot po. Kaya mabuti na lang po. Kailangan po kasi ma'am, kasi liliit pa po ng mga anak namin. So, kailangan po masecure niya daw po yung kinabukasan niya.
Samantala, kasabay naman ng pagsalubong kay Pacheco, sinalubong din ng D M W at O W A ang limampung Pilipinong napauwi ng gobyerno mula naman sa Saudi. Ilan sa kanila ay mga nagkaroon ng problema sa kanilang mga employer kaya napauwi na sa Pilipinas mula sa shelter sa Saudi. Si Jacqueline na sariwa pa ang mapait na karanasan na hindi mapasahod ng maayos ng kanyang amo, malaki ang pasasalamat na makauwi na sa bansa.
Almost four months ako sa accommodation ko, pero pinipilit ko pa rin magpadala ng pera sa mga anak ko. So kahit paano nagpa-part-time ako, pero hindi maaraw-araw yun. So kung magkano lang maibigay ko, tapos hindi ko sinasabi sa mga anak ko na gano'n yung sistema ko, no? Kasi ayoko din sila mag-alala. Marami nang tumatakas sa company ko eh. So sinabayan ko na rin kasi walang mangyayari. Saka, baga, uh, yun ang health ko din, naapektuhan na. Yung government natin, so sir, sir, Sir Arnel, thank you po sa pag-welcome nyo ngayong araw. So, lalo ko talaga namiss ang Pilipinas, totoo lang.
Luisa Erispe para sa Bayan.